Noong huling araw ng two thousand twenty-two, naiulat ang sunod-sunod, misteryoso at biglaang pagkamatay ng grupo ng mga crypto billionaires. Kung kaya't nagdulot ito ng maraming haka-haka at mga ligaw na teorya sa buong komunidad at mga bansa sa Europa. July twenty-five, two thousand twenty-three, isang pulang maleta ang nadiscover ng dalawang batang lalaki na naglalaro noon ng football sa may tabi ng batis sa Buenos Aires sa Argentina. Dahil sa kaduda-duda ang nasabing maleta, ipinagbigay alam ng dalawang kabataan sa kanilang mga magulang ang kanilang natuklasan. Dahil doon ay agad na tumawag ng kapulisan ang kanilang mga magulang para i-report ito, na mabilis namang nagtungo ang grupo ng otoridad sa nasabing lugar. Nang suriin nga nila ito, tumambad sa kanila ang pinagpira-pirasong katawan ng isang lalaki. Magandang araw po sa lahat. Halina kayo't ating alamin ang kwento ng kaso ng isang bilyonaryong online influencer na pinatay at isinilid ang pira-piraso nitong katawan sa loob ng maleta. Si Fernando Perez Algaba ay apatnapu't isang taong gulang. Ipinanganak siya noong July twelve, nineteen eighty-two sa Buenos Aires sa Argentina. Ayon sa aking pagsasaliksik, siya ay ikinasal kay Maria Jose Lopez at sila ay biniyayaan ng dalawang anak na isang babae at isang lalaki. Subalit kalaunan, ang dalawa ay nagkahiwalay. Wala sa naging ulat kung ilan silang magkakapatid. Subalit maliban sa isa niya nakasama mula ng pagkabata hanggang nagkaisip, ang kanyang kapatid na si Rodolfo Perez Algaba. Simpleng payak na pamumuhay lamang ang pamilyang kanyang kinagisnan. Maagang pumanaw ang kanyang ama noong siya ay bata pa lamang. Dahil sa kanyang murang edad nang mawala ang kanyang ama, nagsimula siya magtrabaho sa edad na labing apat lamang. Siya ay naging tagahatid ng mga pagkain, nagbibenta rin ito ng mga sandwich at hotdog sa kalye. Nagtrabaho din siya sa iba't ibang mga sektor ng gastronomic, Kinalaunan ay naging isa rin itong mekaniko. Nagsimulang mag-ipon si Algaba. Lahat ng kanyang kinikita ay itinatabi niya ito. Sa pamamagitan ng kanyang naipong pera, nagkaroon ng sapat na puhunan si Algaba para sa kanyang maliit na negosyong sisimulan. At bilang isang mekaniko, sinubukan niyang bumili ng mga segunda manong sasakyan katulad ng motorcycle at pagkatapos ay binibenta niya itong muli. At sa pamamagitan ng kanyang tiyaga at pagsusumikap, naging maganda ang takbo ng kanyang negosyo. At para madagdagan at mapalago niya pa ito, sinubukan niyang manghiram ng pera sa bangko. At noon nang sumapit siya sa edad na dalawampu't apat, bumili siya ng isang malaking bodega. Pinuno niya ito ng mga high-end cars, mga motorsiklo at mga jet skis. Noon ay marami humanga sa kanya sa pamamagitan ng kanyang angking galing sa paghawak ng negosyo. Itinuring nilang bilang pinakamahusay na negosyante si Algaba sa kanyang kabataan. Simula noon ay pinagpatuloy niya ang pamimili at pagbebenta ng mga medium at high-end na sasakyan. At dahil hindi na mapigilan ang pag-angat ng kanyang negosyo, marami na rin ang gustong makisosyo sa kanya. Di nagtagal ay nagbukas na rin siya ng isa pang branch nito sa Miami, sa Florida. Doon nga ay nagkaroon siya ng mga joint stock rito. Taong two thousand six, opisyal niya nang binuksan ang kanyang company rito. Isang firm ng mga luxury cars, boat at jet ski roon. Pinangalanan niya itong Lechuga Cars Rental Company. Ang logo ng kanyang binuksang kumpanya ay para tumulong sa mga celebrity at mga mayayamang kliyente na gusto mag-enjoy sa lifestyle sa Miami sa Florida. Dahil sa kanyang galing at husay, hindi na maikakaila ang tagumpay na narating ni Algaba pag ang negosyo ang kanyang pag-uusapan. Hindi na rin maitago ang kanyang kayamanan at kasikatan na kanyang tinatamasa. Dahil sa patuloy na tinatangkilik ng mga tao ang kanyang serbisyo, sinubukan na rin niyang magbukas ng branch nito sa Spain. Dahil doon, noong two thousand ten, si Algaba ay lumipat at nanirahan sa Barcelona. Kasabay nito ay sinubukan na rin niyang gumawa ng kanyang mga social media platform. Nagbukas siya ng kanyang I G o ang Instagram. Gumawa rin siya ng channel sa YouTube para doon niya subukang ilathala ang kanyang mga nasabing negosyo. Nang dahil nga sa mga tinatamasa nitong tagumpay at kasikatan, magmula noon ay umani siya ng maraming tagasunod sa kanyang Instagram. Umabot ng eight hundred thousand nine hundred ang kanyang naging followers sa Instagram. Samantalang humigit kumulang naman one hundred thousand Sa kanyang YouTube channel. Hindi pa natapos doon ang kanyang pakikipagsapalaran para kumita ng pera. Noon nga ay sinubukan niyang pasukin ang merkado ng cryptocurrency. Sa mga hindi nakakaalam kung ano at paano gawin ang negosyong ito, ito ay isang digital currency na idinisenyo at gumagana sa isang computer. Isa din itong network na kung saan sa computer lamang sila nagtatrabaho upang makahikayat ng kanilang mga kasapi. Kung paano sila kumikita rito, inabangan nila ang pagtaas ng palitan ng pera sa merkado. At kapag nagkataon na sila ay namuhunan, doon pa lamang sila makakakuha ng kabayaran sa kanilang ipinahunan kung sila ay papalarin. At ang magsimula nga siyang kumita rito, gumawa siya ng isang platform. Tinawag niya itong Lechuga Coin, kung saan nakipagkalakaran siya sa iba't ibang uri ng pera sa buong mundo. Sinubukan niya ring mangalap ng kanyang mga tagasunod, na hindi naman siya nabigo. Nagkaroon nga siya ng iba't ibang kasapi rito na umabot ng dalawampu't limang katao. Magmula nga noon ay madalas na siyang mag-post ng kanyang mga activity sa kanyang mga social media platform, lalo na sa kanyang Instagram. At isa pa nga rito ay pinapakita niya rin doon ang kanyang mga kinikita sa kanyang bagong activity. Marahil ang layunin niya rito ay ang makahanap pa siya ng iba't ibang sasali at mag-i-invest sa naturang kanyang bagong kumpanya. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa pagnenegosyo, kasabay ng kanyang karangyaang nakamtan, sinubukan niya ring maglakbay sa buong mundo kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Binisita niya ang iba't ibang destinasyon katulad ng mga sikat na pasyalan, ang Dubai, Maldives, Ibiza at Monaco. Lahat nga ng bansa na kanyang pinupuntahan ay kanyang naidodokumento sa kanyang YouTube channel. Marahil wala nang mahihiling pa si Algaba kasabay ng kanyang mga tagumpay na tinatamasa. Kung pag-uusapan naman ang kanyang buhay pag-ibig, ayon sa ulat, hindi malinaw noon kung kumusta ang kanyang naging love life. Gayunpaman, minsan sa isa niyang post sa kanyang Instagram, nabanggit niya roon na siya ay merong kasintahan. Malayo na nga ang naabot ng karera ni Algaba. Ang iba ay tinawag siyang mula sa hirap hanggang sa kanyang pagyaman. At noong July two thousand twenty-three, muli siyang bumalik sa Argentina para sa personal nitong mga dahilan. Dumaan ang isang linggo pagkatapos niyang bumalik noon sa Argentina. At noon niyang July eighteen, nakatakda na sana ang pagsasauli niya ng susi ng apartamentong kanyang inuupahan sa may-ari nito. At kasunod sana noon ang pagbabalik niya sa Barcelona. Subalit lumipas ang buong araw, walang Fernando Algaba ang dumating noon.
Nang dahil doon, inireport na may-ari ng nasabing apartamento sa mga kinauukulan na siya ay nawawala. Dumaan pa ang mga araw, halos isang linggo nang nawawala ang binata. Umabot na rin ang balita sa kanyang kapatid na si Rodolfo Algaba na agad naman itong lumipad patungo sa Buenos Aires para hanapin ang kapatid. Subalit naging bigo pa rin ang otoridad na tukuyin ang kanyang kinaroroonan. Pagkatapos ng isang linggo, July twenty-five, two thousand twenty-three, nang matagpuan nga ang isang pulang maleta ng dalawang kabataang naglalaro noon malapit sa batis. Balikan natin ang nasabing pulang maleta na nadiskubre ng dalawang kabataan noong July twenty-five, two thousand twenty-three. Base sa ginawang investigasyon ng mga kapulisan doon, nang matapos nila masuri ang nilalaman ng maletang ito, ito daw umano ay katawan ng isang lalaki na pinagpira-piraso at isinilid dito. Ayon naman sa ginawang investigasyon, ito daw di umano ay pag-aari ni Fernando Perez Algaba. At napatunayan nila ito sa pamamagitan ng kanyang fingerprints at mga tattoo nito. Dagdag pa nila, ito ay ang kanyang dalawang binti, isa nitong braso, at ang isa pa nitong nakahiwalay na kanan nitong braso na nasa batis. Habang nawawala naman ang ulo nito at ang kanyang katawan, hindi pa matukoy kung saang parte ito itinapon ng mga suspects. Subalit kalaunay, ito ay natagpuan ng mga otoridad sa iba pang lokasyon. Ang kanyang ulo naman ay isinilid sa backpack at itinapon malapit lang din sa pinagtapunan ng pira-piraso nitong mga binti. Agarang inotopsiya ang katawan ng nasabing biktima. Doon ay nakita nila na si Algaba ay binaril ng dalawang beses na mawalan ito ng buhay sa kanila pinagpira-piraso ang katawan nito. Ayon din sa kanila, ang pagkaputol ng nasabing katawan ay malinis ang pagkagawa. Nagpapahiwatig lamang na magaling at sanay ang gumawa nito sa biktima. Ayon sa mga ulat, bago namatay di umano si Algaba, meron itong nakakagambala mga post sa kanyang Instagram. Isa na di umano ang audio recording nito na nagsasabing, quote-unquote, nakakamangha kung paanong may mga masasamang tao sa mundo na habang iniisip mong tulungan sila, iniisip din nila na sirain ka. Bukod pa roon ang isa pang mensahe na nagsasabi, "Hi ma'am, kailangan kong pakalmahin ang aking isipan. Napagtanto ko na ang dalawang mga bagay na hindi tayo makakatakas sa mga problema, subalit susundan pa tayo nito." Sa kanyang pagkamatay, ay agad na inaresto ang isang trans woman na si Alma Nicole Chamorro, tatlumpu't limang taong gulang, at ayon sa mga otoridad, sangkot si Chamorro dahil di umano ang nasabing maletang pinaglagyan ng katawan ni Algaba ay pag-aari nito. Ang nasabing pulang maleta ay naglalaman di umano ng kanyang mga I D Na agad niya naman itong pinabulaanan na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng biktima. Wala rin di umano siyang koneksyon dito. Ayon sa naging pahayag ni Chamorro, ang kanyang maleta di umano ay ninakaw ng mga sospek mula sa bahay ng kanyang kapatid, kung saan nakapaloob doon ang ilan niyang mga I Ds at dokumento na natagpuan niya kasama ng katawan ng biktima. Ang koneksyon nga na ito ang naging dahilan kung bakit siya nasasakdal sa kasong pagpatay kay Algaba. Ikinulong si Chamorro at inimbestigahan pati ang kanyang tahanan. Napiit siya sa kulungan ng dalawamput dalawang araw. Subalit sa tulong ng kanyang mga abogado, napatunayan na si Chamorro ay inosente. At noon nga ay inutos ng mga hurado na si Chamorro ay palayain. Kasabay ng pagpapalaya kay Chamorro, may mga lumutang namang sospek. Agad na inaresto ang walong kalalakihan na di umano ay naging kasabwat sa pagpatay kay Fernando Algaba. Na akusadong ito ay kinilalang sina Matias Ezekiel Hill, Fernando Gaston, Martin Carrizo, Luis Alberto Contreras, at Flavia Lorena Bumrad. Ang isa sa suspect ay umamin sa hukom kung sino ang mga kasabwat sa ginawang pagpatay kay Algaba. Sa pamamagitan nga ni Luis Alberto Contreras na isa sa siyam na suspect, itinuro nito sina Maximiliano Pilipits at Noel Vargas, ang mastermind di umano sa pagpatay kay Algaba. Ang mga ito ay mga kapwa manlalaro ng rugby. Ayon sa balita, matatandaan na si Contreras ay kapatid ng isa sa naunang naging suspect na si Alma Nicole Chamorro. Ayon sa naging salaysay ni Contreras, tinagpo di umano ng mga suspect ang biktima para magbayad ng mga utang nila kay Algaba. Pagkarating di umano sa lugar ni Algaba, doon ay binaril siyang patalikod ng mga suspect. Sa patuloy na pagsasalaysay ni Contreras sa mga hukom, dakong alas siyete ng umaga noon, Hulyo nineteen, dumating sina Pilipits at Vargas sa kanyang bahay, sakay ng dalawang kotse, isang puting Ford at isang asul na Volkswagen Polo, kung saan dala ng mga ito ang hiwa-hiwalay at nakabag na katawan ng isang tao. Ayon pa sa kanya, tinanong siya di umano ni Pilipits kung may lakas loob ba siyang magtapon ng ilang mga bag. Binuksan di umano niya ang likuran na asul na kotse na may laman itong mga itim na bag, at sa loob ng mga itim na bag na ito ay nakita di umano niya ang isang bahagi na isang katawan ng tao, lalo na ang kamay nito. Sa pagpapatuloy ng pagsasalaysay ni Contreras sa mga hukom, Nang makita di umano niya ang laman ng bag, sinabi di umano ni Pilipits na nakapatay siya ng isang tao. Sabi di umano niya, nakasosyo niya ito sa kanyang negosyo. Hiniling di umano sa kanya ni Pilipits na itapon ang katawan ng biktima. Subalit, hindi umano siya nangahas sa kadahilanang may mga dugo pang tumutulo noon. Ngunit kalaunay napapayag din siya ng mga ito dahil binayaran di umano siya na nagkakahalaga ng one hundred thousand pesos. Isinilid di umano niya ito sa isang maleta at agad na dinala sa isang malawak na batis upang doon ito itapon para anurin papalayo sa tubig. Subalit hindi umano nangyari ang kanilang mga plinano dahil sa lugar na iyon ay may isang malaking nakaharang sa daluyan ng tubig, kung kaya't hindi ito sumama at hindi inagos patungo sa dagat. Samantala, bukod kay Tipits, may isa pang suspect ang itinuro noon si Contreras sa pagpatay kay Algaba. Ito ay si Noel Vargas. Agad itong inaresto ng mga kapulisan at natagpuan nila ito sa bahay ng kanyang ina sa lugar ng Moron sa naturang bansa. Isa pang malaking pagkakamali ni Contreras noon ay ang maletang kanyang ginamit ay pag-aari ng kanyang kapatid na isang transgender. Ito nga ay si Alma Nicole Chamorro. Sa maleta di umanong iyon ay hindi niya alam na may mga naiwang mga I D sa kanyang kapatid. Nauna nang pinaghinala ang pumatay noon kay Algaba. Subalit sa tulong ng kanyang mga abogado, siya din ay pinawalang sala. Sa mga naging salaysay at testimonya ni Contreras, sila ay kinasuhan ng krimen ng quadruple homicide na pinalawig pa dahil sa paggamit nila ng sandata sa pagpatay sa biktima. Itinuring din itong premeditated o pinagplanuhan ang pagpatay kay Algaba sa pamamagitan ng participation ng dalawa o higit pang katao. At kapag napatunayan ang pawang mga sangkot, sila ay haharap sa habang buhay na pagkabilanggo. Sinabi din ng mga investigador na ang motibo sa pagpatay sa negosyante ay dahilan umano ng pera. Sa mga suspect na inaresto ng mga kapulisan, isa dito ay isang babae, si Flavia Lorena Bombrad, manager ito ng isang negosyo ni Algaba at matalik na kaibigan niya. Nasangkot at inaresto siya dahil umano ay may mga nakita silang buhok at bakas ng dugo ni Algaba sa kanyang sasakyan. Sinabi din ng isang investigador na sina Pilipits at Contreras ay dati nang nasangkot sa isang kaso ng pagnanakaw. Dagdag pa ng nasabing investigador na ang aso ni Algaba na isang French Bulldog ay nakita di umano sa tahanan ni Contreras.
At sa iba pang bukod na imbestigasyon ng mga otoridad, napag-alaman din di umano na si Fernando Perez Algaba ay may iba pang kasosyo sa negosyo. Ito ay mga nagbabanta di umano sa kanyang buhay. Marami ang iba pang lumutang na mga pangalan dahilan sa pagkamatay ni Algaba na noon pa man ay may mga nagbabanta na sa kanyang buhay base sa telepono niya na sinuri ng mga otoridad. Mayroon ding isang mensahe na natuklasan ng mga otoridad sa telepono ni Algaba na siya mismo ang naglagay nito. Nakasulat doon ang mga salitang, kapag may nangyari man sa akin, nabalaan ko na kayo. Ayon naman sa ginawang panayam sa kapatid ni Algaba na si Rodolfo Algaba. Anya, isang linggo na akong nandito at halos wala akong tulog. Halos masisira na rin ang ulo ko sa kakaisip bakit nangyari ito sa kapatid ko. Dagdag pa niya, gustong gusto ko siyang ipaghigante, subalit hindi ako gagawa ng hustisya gamit ang sarili kong mga kamay. Anya pa, umaasa ako na mabibigay sa kanya ang agarang hustisya. Iginiit din ni Rodolfo sa mga nag-imbestiga sa kaso ng kanyang kapatid, pati na rin sa mga media. Aniya, hindi scammer ang aking kapatid. Sadya ngang masakit sa kanyang pamilya, pati na rin sa kanyang mga kaibigan at mga nagmamahal sa kanya ang kanyang pagkamatay. Subalit, anuman ang totoong dahilan bakit ito nangyari sa kanya, ang hustisya ay kanyang makakamtan sa tulong na rin ng mga taong nagmamalasakit at nagmamahal sa kanya. Kasabihan nga, kahit gaano pa man kayaman o kaimpluwensya ang isang tao, ay dapat limitado lamang ang pagpupost ng mga impormasyon sa araw-araw na nangyayari sa ating buhay dahil hindi natin alintana ang mga masasamang loob ay naghahanap lamang ng dahilan para tayo ay sirain. Sa kasalukuyan, patuloy na tumatakbo ang kaso ni Fernando Algaba. Dalangin ng kanyang pamilya, mga kaibigan at mga tagasunod sa kanyang social media platform na makuha nito ang agarang hustisya. Kung nakinig po kayo hanggang dulo sa kwentong ito, marami pong salamat. Magkita-kita po tayo muli sa susunod pa nating mga video. Hanggang sa muli!